Ito na. Ayan po. Ayan po yung hen. Ayan mga kapatid, oh. Kitang-kita na po sa flight feather yung mga paanak natin na ano. Parehas po sila U-wing. Ayan. Ang I D po mga kapatid niya na isa pong green.
Ricky kay subayan na ko no.
Ah, yun mga kapatid, kumusta po kayo? Ah, magandang umaga po. Ah, araw ng Huwebes po mga kapatid. Ah, bago po tayo mag-umpisa mga kapatid, ah, baka pwede po ako makahingi po sa inyo ng isang support po, ah, isang like lang po at subscribe. At paki-share na rin din po para maikalat po yung ating video.
Diri ko ako naduduol, nahihiya ako.
Ah, ngayon mga kapatid, ah, i-reveal ko lang po yung ating huling vlog po nung nakaraang Friday. Kasi mga kapatid, ah, meron pong nag-comment po sa akin na mataas daw po yung pag-out ko ng mga alaga kong ibon. Ah, meron po din nag-comment na yung pang-out ko ng ibon po ay hindi raw pang-quit. Ah, ngayon mga kapatid, ah, para sa akin po, ah, kaya medyo mataas po yung ating pag-out ng mga alaga kong ibon ay ano po, kasi po yung mga karga, nat, karga ng alaga kong ibon po ay sigurado, ah, kumbaga ay one hundred percent na yun ang ilalabas po mga kapatid. Ah, ngayon mga kapatid, ah, ibabalik ko lang po uli. Ah, tulad ng unang pinakita ko po sa inyo yung turquoise Parblue, ah, limandaan po talaga.
Sa akon makapirong-pirong nagpabayad ako sa ako pampuhunan.
Ah, kaya ganun lang po ang bigay ko po kasi hen po yun, pero sure po sa mga sa karga po yun, ah, bali ang I D po nun mga kapatid ay isang turquoise Parblue na split P F.
Tapos nagpadara lang ako kan ano. Ikada, ikaduha nga do, ikaduha nga Miyerkules, ah, nagpabayad ako sa ako kuryente.
Yung mga red eye po rito ay mga anak niya po yun mga kapatid, pati yung mga green opa P F na split, uh, split faded, anak niya po yun mga kapatid.
Tapos ikalinggo, five hundred. Pwede ako magpadara kan gamay. Ikaw an ako palit. Sunod na linggo, magbayad ako sa puhunan yon.
Kaya yun po ang bintahan ko doon. Wala pong kargang ano po yun mga kapatid, wala pong karga na faded po yun.
Bayad na ako kuryente, tapos tubig.
Ang kaya po tayo nakapalabas ng mga faded po doon kasi yung kapares niya mga kapatid ay may, may karga po na faded.
An akong bayaran na tubig kahapon.
Uh, split lang po siya mga kapatid. Uh, kaya nagpalabas po tayo ng six lane hen na mga faded.
Pagpadara ko kan mame.
Ah, ngayon mga kapatid, ah, susunod natin po yung ano, yung
One seven.
ah, Project Opadan na
Oo.
Kaya dinala sa
pares na sila mga kapatid. Uh, binibigay ko po ng tatlong libo doon. Uh, meron pong nag-comment doon na gusto niyang kunin yun.
taob na, ate, taob na.
Eh, sabi ko nga lahatan kasi pagka paisa-isa lang po ang out natin, eh parang napakahirap po.
Taob na.
At ayaw ko po talaga na paisa-isa po mga kapatid.
Ah, ah.
Ah, ngayon kung lahatan po, bibigay ko po
Sige, te.
yung mga alaga kong ibon basta lahatan po.
Salamat.
Tapos sunod po natin mga kapatid yung
Ay, na si Mamay.
uh, yung green Ewing Opa na
Sige na, patayin ko na, te.
split ino, uh, split faded, at yung X niya ay green Opa, uh, split ino, uh, split faded.
Ah, ah, sige, te. Salamat, te. Ingat kayo.
Uh, ngayon mga kapatid, uh, bali nag-anak siya ng Crimino Opa S L faded. At ayun, at may, may anak sila ngayon na dalawa na parehas uh, green Ewing na faded, uh, post ino. Bali dalawa po yung naging anak niya mga kapatid. Kaya medyo mataas po kasi mga kapatid yung binta ko doon sa dalawa na yon kasi yung mga inaanak nila mga kapatid sure na may lumalabas na faded.
Gusto si Chiche.
At doon naman sa anak niyang dalawa, kaya ganun po ang bigay ko, ten K. Uh, uh, sure faded na po siya at may karga pa po siya ng ino. Kaya nakapost ino po siya mga kapatid. At doon naman sa anak niya mga kapatid na Crimino Opaline na S L faded, kaya medyo mataas po yun. Eh, napakaganda po mga kapatid. Kung makikita niyo po sa personal ko, eh napakaganda po mga kapatid. At balik po tayo dun sa mga pang-out natin. Dun po sa Blue Fisher na hen, eh ano po yun, uh, one five lang po ang binibigay ko. Hen po yan mga kapatid. Uh, tapos dun po sa mga D F Ewing na, ay sa move D F Ewing na opa, uh, field faded na hen. Uh, pag-usapan na lang po kung meron pong ano, uh, gusto. Uh, ngayon mga kapatid, uh, hanggang doon lang muna. At kaya, kaya ko ulitin po na medyo mataas po ang aking binta ng ibon kasi mga kapatid, sa karga ng ibon ko sure po. Uh, mahirap po kasi magbinta tayo sa isang bibili ng ibon na hindi natin itatapat yung totoong karga. Mahirap po yun kasi baka doon tayo uh, tawa, uh, bansagan tayo ng boy kargador. Mahirap po tayong bansagan ng boy kargador mga kapatid. Uh, sa akin lang po, yung totoo lang po ako.
Kasi napakaganda po yung totoo ka po sa bibili, ah, totoo ka po dun sa kapwa mo mag-iibon na ibibinta mo yung ibon na totoo yung karga po. Ayun lang po mga kapatid. At ayan, ah, papakita ko po sa inyo at mag-update po tayo dun sa ating mga alagang ibon kung may mga itlog na ba. Kasi mga kapatid, hindi tayo na ano eh, hindi tayo pinala dun sa unang paitlog natin dun sa split dan. Ngayon mga kapatid, parang may itlog na sila kasi maganda yung puwet. Uh, titingnan natin kung ilan na itlog. At dito sa likuran natin na to, yung split uh, green opa P F na split faded at yung anak niya na blue opa split P F visual faded na hen. Bali mag-ama po yun, pinagpares ko po. Uh, titingnan po natin kung makakapalabas po tayo ng faded na cock. Uh, sana loobin ng Panginoon Diyos na makapalabas tayo. At doon naman po sa ano, sa two pairings natin, kung nag-aantay po kayo, medyo minalas po tayo. At nakapaitlog po tayo kaso hindi nangya, hindi po maganda kasi medyo masilan po talaga pagka laging sinisilip natin yung mga alagang ibon. Uh, ganyan mga kapatid, kung meron po kayong mga ibon na may nangingitlog, kumbaga eh, wag na wag niyo po palaging sisilipin yung mga alaga nating ibon pagka may itlog na. Uh, kung pwede sa isang linggo, uh, isang beses o dalawang beses natin sisilipin mga kapatid. At doon naman po sa move, eh, nagkasapula po, pero diet na po yung mga kapatid ang ginagawa ko. Meron po talagang mga speed na mabilis magpataba sa kanila. Kahit anong diet natin, tumataba pa rin sila mga kapatid. Uh, ngayon mga kapatid, tara, i-update ko kayo dun sa papisa natin at ay sa painakay nating ano, creamy, ah, tawag nito? Ah, nawala na tayo mga kapatid. Dun sa panak natin ng Green Ewing kung malalaki na sila. At titingnan natin kung ilan ang mga itlog ng mga project natin na faded at dun sa Opadan. Ah, sana loobin tayo na bigyan tayo ng ano, ng Opadan na cock or hen. Bahala na kung ano ibibigay sa atin. Ah, ngayon mga kapatid, cut muna natin at i-update ko kayo. Ayan po mga kapatid, uh, unahin natin dito sa Project Opadan. Uh, ngayon mga kapatid, hindi sila sanay sa gulay na kangkong. Ayan. Hindi sila aggressive kumain ng gulay. Mas aggressive sila mga kapatid kumain ng ano, yung pinapakain ko mga kapatid na ano, na Madre de Agua, dun sila malakas kumain. Ayan mga kapatid, tingnan natin to. Ito po yung Project Opadan natin. Titingnan natin kung ilan na itlog.
Ayan mga kapatid, uh, bali may isa na. Nung nakaraan kasi mga kapatid ay hindi tayo pinala dun. Uh, pinuster ko dun sa Ads one, hindi rin napisa mga kapatid. Ayan. Uh, sana makapalabas na tayo rito. Ayan siya. Ayan mga kapatid yung Project Opada, Opada natin. At ayan mga kapatid yung ano, yung D F Ewing na Opa Pale Faded. Ayan. Ayan. Uh, tatry natin ipares dito sa Blue Dilute na Opa. Ayan. Tatry natin kung magpapares sila. Uh, kaya ganyan siya, uh, kaya ganyan mga kapatid itsura niyan, dinadahit ko yan. Napakalaki po ng sa kulay niya. Ayan. At ayan mga kapatid yung sinasabi ko, yung anak niya. Nung sabi ko sa inyo, na green Ewing na Opa split Ino, uh, split faded. Ayan po ang paanak natin. Ayan. Uh, susunod na natin to. Titingnan natin mga kapatid kasi ito yung ano, uh, project faded natin, cock or hen. Uh, kung bibigyan tayo ng cock na Opa P F na S L faded na blue o kaya green, uh, pwede na yun mga kapatid. Titingnan natin mga kapatid kung ilan na itlog. Ay lumabas yung ano, yung hen.
Oh my God!
Ayan mga kapatid, may itlog na.
Wow!
Hindi lang natin alam kung ilan na. Ayan mga kapatid, bali apat po yung itlog. Ayan. Ayan po mga kapatid ang, ang parents niya. No? Isang green Ewing Opa P F split faded cock. Tapos yung blue Opa uh, split P F faded na hen. Bali mag-ama po yan mga kapatid. Ayan. Uh, sana makapalabas tayo dito ng mga cock or hen na faded na P F. Ayan mga kapatid. Ayan. At susunod na natin mga kapatid yung pinakahuli. Ito mga kapatid yung Ayan. Medyo madilim lang. Uh, kuha tayo ng flashlight mga kapatid. Ikat muna natin. Ito na. Ayan po. Ayan po yung hen. Ayan mga kapatid, oh. Kitang-kita na po sa flight feather yung mga paanak natin na ano. Parehas po sila U-wing. Ayan. Ang I D po mga kapatid niya na isa pong green U-wing Opa. Uh, Push Ino. Faded mga kapatid yan, yung dalawa na yan. Ayan po ang parents niyan. Kaya mga kapatid, kaya ako sinasabing medyo mataas ang out ko dito. Kasi makikita naman natin mga kapatid, oh, ayan oh. Yung mga anak, faded, ayan. Dalawa po yan. Uh, ayan mga kapatid. At ngayon mga kapatid, uh, babalik po, babalik po tayo dun sa ating topic. Ayun po mga kapatid, uh, bali napakita ko na po sa inyo yung mga alaga kong ibon. Uh, ngayon mga kapatid, kung di man to mabinta lahatan, sabay-sabay sila, uh, itutuloy na lang po ang pagbi-breed ni Kuya Joms para may share ko rin po yung mga kaalaman ko sa pag-aalaga ng mga ibon, uh, kung paano magparami o paano mag-breed ng mga ibon. At ayan, uh, hanggang dito na lang po mga kapatid. Uh, marami pong salamat sa mga suporta nyo po. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, uh, baka pwede pong makahingi po ng isang like at subscribe. At pa-share na rin po mga kapatid kung magustuhan nyo po itong video na ito. Para mai-share din po natin sa iba nating mag-ibon o sa mga bagong katulad ng mga newbie. Uh, ayun. Uh, maraming salamat po sa inyo mga kapatid. At pasensya na po kung ganun po talaga ang presyo ng mga alaga kong ibon. Uh, tulad ng sinasabi ko mga kapatid, kung hindi man po ito mabili ng lahatan o pa isa-isa, tuloy po ang pagbi-breed ni Kuya Joms po. Ayun mga kapatid, uh, hanggang dito na lang po. Uh, maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat po. Ayan.